Hello mga bossing! Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga namumblema dahil kayo po ay nalubog sa mga pagkakautang, kayo po mga bossing ko ay isa sa mga namumblema sa inyong negosyo dahil napakatumal ng inyong negosyo, or kaya po minsan napapansin ninyo bakit ganon kakaunti ang tulog ko, napakasipag ko, lahat na inirakit ko, pero parang sa wala't wala ang inyo pong kasipagan. Ay siya mga bossing, kung yan ay isa sa mga katanungan nyo, katanungan ko rin po yan dati mga bossing ko, at napapaisip po ako bakit ganon ang sipag-sipag ko naman. Ngayon po mga bossing, sabayan natin ang ganitong mga pamamaraan at kayo mismo makakapansin na malaking magandang pagbabago matapos nyo po itong gawin mga bossing. Ano po ang kailangan natin? Kailangan nyo lang po mga bossing ko ng isang malinis na papel. Pagkatapos mga bossing ko, gagawin nyo po ito ng mga bandang 6:30 or kaya nag-aayos ka ng mga gagamitin, 6:30 magsisimula ka ng alas 7, nakaharap ka sa gawing silangan kung saan palaki ang sinag ng araw, kung saan na magliliwanag na ang sinag ng araw. Or kaya maliwanag na talaga sa mga ganyang oras, may araw na po yan. Okay po yan mga bossing ko dahil ang sunod po niyan, pataas na po yung liwanag ng sinag ng araw, tagumpay sa buhay. Huwag kang gagawa mga bossing ko ng hapon kasi yun po, palubog na yung araw tapos ang sunod niyan, tagdilim. Gagawa po tayo sa umaga lang dahil pampaswerte ang ating ninanais. Pero kung ikay gagamit ng kaliwa, yan po ay sa hapon. Pero syempre, hindi natin ituturo yan sa inyo mga bossing. Ngayon po, dito lang tayo sa mga pampaswerte. Ngayon po mga bossing, kung ikaw ay masipag, matyaga, at ikaw hindi nakakalimot magdasal, sabayan pa ng pampaswerte para wala nang alinlangan mga bossing ko upang sa ganon, mas mamagnet natin ang kaswertehan. Ngayon po mga bossing, ang gagawin nyo lamang po, isusulat nyo po dito ang lahat ng nais po ninyo. Halimbawa, may negosyo ka. Sa aking negosyo ay gusto ko na laging malaki ang aking benta. O yan, wish pong ganyan. Pagkatapos mga bossing ko, or kaya magkaroon ako ng maraming pera o sa tinatayaan ko, ako'y manalo ng jackpot, ganun po mga bossing ko. Ngayon, pagtapos ka na mag-wish mga bossing ko, ang gagawin nyo lamang, kumuha ka ng asin, konting asin. Tapos paalala ko lamang, wag na wag kang magpapawala ng asin sa kapaligiran ninyo kasi mabisa po yung pang-cleansing ng inyong puntahanan. Maglagay ka ng isang mangkuka na clear, kagaya po nito mga bossing ko, isang baso na clear na sa harapan ng inyong puntahanan or sa hapagkainan kung saan kayo nakain. Pagkatapos po niyan, lahat na po i-wish po ninyo dito. Halimbawa, nag-a-apply ka papuntang abroad or kaya yung anak ninyo magbo-board exam, ang anak ninyo napababarkada, ang inyong karelasyon, malapit sa tukso, layuan po sila, or kaya po, basta depende sa gusto po ninyong i-wish pa mga bossing. Pagtapos na po kayo mag-wish, tupiin nyo po ito, tupiin nyo. Pagkatapos mga bossing ko, Ibulong nyo po dito, matutupad lahat ang aking mga kahilingan, kailanman ay hindi na ako mamumblema tungkol sa usapin ng pera. Ganon ang mga pagwi-wish na walang gamit na sana, direct to the point mga bossing. Pagtapos ka na mag-wish mga bossing ko, ang gagawin nyo, tatalian nyo po ito mga bossing ko ng kulay dilaw na sinulid or kulay dilaw na tali or kaya po ay kulay pula na tali or kaya po ay kulay green na tali mga bossing ko. At itatali nyo po ito sa may main door ninyo kung saan lagi kayo ay dumadaan. Sa may main door nyo siya ilalagay mga bossing ko. Kada bukas ng pintuan, panawagan po ito, paalala na matupad kung ano man po yung wini-wish po ninyo. Mas mainam po ito, laging nakikita mga bossing. Pero isikreto nyo lang po ito. Kasi once may nakakaalam mga bossing ko, unang-una, nauudlot kung may tao na hindi naniniwala sa ganito, sabihin para kasi sira ulo, naniniwala ka sa mga ganyan. Ngayon pa mga bossing, masasayang yung effort natin, yung pagkakagawa natin kung may mga tao na kumukontra. Kaya mas mainam po mga bossing ko, isikreto nyo na lang po ito mga bossing ko at kayo mismo ay makakapansin sa malaking magandang pagbabago na matapos na ginawa nyo po ito mga bossing. Kaya kung kayo pinaniwala at nais nyo po itong gawin, lumarga na po kayo, subukan nyo po ito, proven po ito, napakaswerte. Kaya kung pinaniwala, asya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.